Magandang magandang gabi sa inyo mga kaibigan, kaluguran, kapampangan, Megeni, Abe, mga tana, kayong Ilocano, mga tayon, mangan, mangan, mangan. <laughs> Kain na po tayo. Ang pagkain ko ngayon ay ampalaya. <laughs> Ampalaya, masarap yan. Kanin at saka kapirasong chicken. <laughs> Lahat ng nakita niyong yan, ang nag-provide ang Diyos. Gumamit lang ng tao ang Diyos. Halimbawa, itong ampalaya, binili ni Miss siya, kararating, bumili dala siya. May dala siya piritong manok. Siya, kinasangkapan lang siya para merong dalang pagkain. Ganyan po ang Diyos eh. Ang mga gawa ng Diyos may hiwaga talaga. Hindi mo alam, may makasangkapan niyang tao. Halimbawa, kailangan mo ng tulong, may tao tutulong sa iyo. Yan ay ginamit ng Diyos para sa iyo. Ganyan po ang magmahal ang Diyos. Walang kaparis. Walang kapalit ay hinihingi ang Diyos. Hindi gaya ng tao, pag tumulong gusto niya meron kapalit. <laughs> Loko-loko kasi ang tao, lalo na kung politiko. Politiko! <laughs> Kain na tayo, no? Hapunan na bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan. Okay, kain na po tayo. Tingnan nga natin itong ampalaya kung hindi siya maalat o hindi siya matabang. Tingnan natin. Hmm, parehas siya. Hindi siya maalat, hindi siya matabang. Hmm.
Kanin bago saing ito. Saing ako.
Tapos na. Masarap luto. Masarap ang luto. Hindi siya maalat, hindi siya matabang yung ampalaya. Kanya lang, yung ampalaya na yan, binanlawan ng gusto kasi uh, ala ng pait eh. Ang gusto ko, meron pa siyang pait. Yun ang gusto ko, yung hindi mo babanlawan. Na huwag mo babalaw mainit na tubig o kaya ikaganyan ng asin. Kailangan nyo. Para makuha mo yung pait talaga. Ang problema kasi, mga iba, kumakain ng ampalaya, walang pait, gusto nila hindi mapait. Anong klase kaya? Gusto mo kumain ng ampalaya pero ayaw mo na mapait. Di ba? Di ba kaloka yan? <laughs> Pag ampalaya, kailangan huwag inaasinan ng ganyan, no? Yung ginamit, namasay ng asin, tsaka mainit na tubig. Bahagyang banlaw lang. Pag kumulo, para pag kinukuya mo, crunchy pa. Yung katas na mismo ng ampalaya, nararamdaman mo yung pait. Yung napapangiwi ka sa pait. Eh, ampalaya yan eh. Huwag kang kakain ng ampalaya kung di mo gusto yung mapait. Kasi nandun ang vitamina ng ampalaya, panlaban sa high blood. O, di ba? Pero pag wala siya, parang kumain lang ng gulay na hindi mo maintindihan. Eh. Hindi siya ampalaya kasi wala siyang kalasa-lasang ampalaya. O pag pumasok sa bituka mo, ano bibigay ng bituka mo? Yung ampalaya, ang tanong, meron ba siya makukuha? Ewan ko kung makakakuha pa siya ng pait. Baka meron man makuha. Kumain ka halimbawa, ganyan karami. Pero yung makukuha ng pait, ano lang, para sila kinakuto. Ano yung kuto? <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang ang ating kwento ng kuto. <laughs> God bless us all. Like and share. Bye-bye. Kuto. <laughs>